Hello mga kabayan. Today's video is about sa gamot sa high blood.
Wow!
Ito ay pwede palang inumin pampababa ng high blood, cholesterol. Yun daw. Woo! Talagang binasa ko naman sa Google, so yun talaga pwede. Pwede din pampapayat. Eh ako kasi laging nag-ano yung high blood ko. So, itrinay kong itong gumamela tea. Gumamela. Eh, gumamela. Ang tawag doon ay hibiscus tea. Hibiscus tea. So, ayun, iniinom ko. Pag ano kasi laging tumataas ang blood pressure, lalo pag walang pera. Joke. Ganun. So, ayun, pwedeng inumin tuwing bago matulog. So, maganda naman ang maganda ang effect. Pagkagising sa umaga, magaan din ang pakiramdam. So, yun, maganda. Totoo pala yun yung naririnig. May ano naman, something na lasa, kaya lang testing talaga kung talagang gustong bumaba ang blood pressure at saka cholesterol. Nung bata kami, nilalaro lang namin yung gumamela na yan. Alam niyo ba, yung dinitiktik na ganun, tapos ginagawa lang na parang lobo. Ganun. Ganun yun. So, may video ako, papakita ko sa iyo paano ginawa. Marami naman dyan sa mga groceries yan. Mabibili dyan kahit saan. Ito yung hibiscus tea. Ito ay maganda para sa high blood. So, ayan, gagawa ako. At iinumin natin.
हाँ, लेकिन वो अपने को पहले तो बात करना पड़ेगा ना क्लाइंट के साथ, because we will have to see if we can bill it to them additionally.
Because I need to drink this one because I'm high blood. You know? So, ayan, magpakulo.
You went to doctor, they said high blood.
Magpakulo ako ng tubig. Tapos,
So we can take this opportunity because this is after additional benchmarks from an obstructive standpoint, and they did mention Poland, or he did mention Poland. So probably we can take this opportunity to ask them. So I can share with them what we have prepared on the obstructive side.
Yes, we can have some information. Yeah, yeah.
At dyan na po nagtatapos ng aking video. Maraming salamat sa panonood. Ano pang ginagawa nyo, mga kapwa ko, mga high blood, mataas ang blood pressure, mataas ang cholesterol, mga gustong magpapapayat, pwede yan. So, ano pang ginagawa nyo? Bili na at uminom na kayo. Kasi mas maganda yung mga ganyan kaysa yung laging gamot, di ba? Bye! See you in my next vlog.